Ay, magaganda. Ang cute oh. Bagay para kay baby.
Sige.
Dito.
Ba yan? Hiya ka? Bastos ka?
Eh, yun ang napili ko eh.
Let's go na.
Oo.
Sandali, sandali. Wala akong ano eh, bathing suit. Kaya hindi ako makakapag-swimming.
Naku, Iha, hindi problema yan. Pahihiramin kita ng bathing suit ko. Ayan.
Sinot niyan?
Oh, ayan. Oh, akin lahat yan. Yan.
Balae? Ang ibig mong sabihin, kasya sa'yo ang size na yan?
Actually, hindi to kasya sa akin. Nag-i-aerobics kasi ako. Yan ang target size ko.
Ba, ang liit naman ng target mo. Baka hindi mo tamaan. <laughs>
Sa'yo talaga to.
Teka, isusoli mo sa akin yan. Baka angkinin mo, ha? Akin yan.
<laughs> Sorry. Hindi. Pero ano eh, parang hindi. Parang sumama yung pakiramdam ko eh. Parang hindi ko kayang mag-swimming.
Ano ka ba, Iha? Okay yung pagsiswimming. Pampaganda ng katawan yan. Madalas ako mag-swimming. Tingnan nyo. Oh, halata, di ba?
Oo nga eh.
Oh,
Di ba?
Oo, mami. Mukha ka ng dolphin.
Shh, ano ka ba? Dolphin-dolphin ka dyan. Bastos ka. Hindi, Mami. Huwag mo siyang pakinggan. Alam niyo, totoo talaga. Mukha kayong artista.
Talaga? Mukha akong artista?
Oo.
Talaga?
Hollywood!
Hollywood!
Hollywood! <laughs> Mukha niyo si Free Willy!
Talaga? Salamat.
Ay, ano ka ba naman?
Salamat
Hindi, ito naman. Bagay naman sa kanya, di ba?
Sikat na sikat ba si Free Willy?
Ah, oo, makinis ang kutis nun.
Ay, makinis naman pala eh. Since kamukha ko si Free Willy, let's celebrate! Come on, magbihis ka na, magbihis ka na.
Kailangan ba talaga isuot yan?
Oo, kailangan mong isuot yan dahil akin yan. Si sexy ka dyan.
Copy ko. Kung may binabalak ka, hindi ako pwede, meron ako.
Importante to.
Kahit na importante, hindi pa rin ako pwede.
Alam mo, meron tayong malaking problema eh.
Problema, ano yun?
Buntis ako.
Ha?
Daisy. Daisy. Daisy.
Daisy!
Magiging mami na ako.
Tuktok mo. Huwag ka na mag-ilusyon maging ina.
Bakit?
Huwag, please. Walang karapatan ng sino man na hindi sila. Hindi ako, hindi ikaw.
Itutuloy ko to. Ang problema lang natin, mga kapitbahay natin. Magtataka sila pag nalaman nilang bigla tayong magkaka-baby.
Ako bahala.
I'm so proud of you! Ngayong magiging tatay ka na! Wala na akong dahilan para maghinala pa sa'yo! <laughs> Isa kang tunay na lalaki!
Dad, gusto ko po makita yung magiging anak namin.
Teka lang, alam na ba ng mga magulang mo?
Tumatawag po ako kanina pero wala naman po sumasagot. Pero huwag ko kayong mag-alala dahil baka mami makadaan kami.
Huwag kang mag-alala, iha. Alam kong proud na proud ang papa mo.
Tingin ko rin ho.
Dad, napagkasunduan po namin ni Aiza na kung sakasakali pong magiging lalaki po yung magiging anak namin, susunod po namin yung pangalan sa inyo at saka po sa father niya. At kung sakasakali naman po maging babae, susunod sa pangalan ko. Fabulous, di ba? Dad, hotdog. Paborito ko to eh. Ay, magaganda. Ang cute oh.
Mm-mm.
Bagay para kay baby.
Sige. Shh! Dito. Ba yan? Hiya ka?
Eh, yun ang napili ko eh.
Bastos ka? Ito, tingnan mo. Maganda to, di ba?
Pangit ang kulay?
Maganda to.
Hindi maganda ang kulay.
Maganda to, di ba?
Pangit.
Hmm? Hmm? Hmm?
Maganda.
Hmm. Alam mo yan. Try mo lang for a change.
Maliit siya.
Yan para sa'yo.
Eh, para kanino ba to?
Para dyan.
Kanya?
Oo.
Kala ko naman sa akin.
Ang laki-laki ng braso mo dyan eh.
Kasya.